Hi guys, kumusta kayong lahat at sa lahat ng mga supporters at mga subscribers ni Tatay Techram na nakasubscribe dito sa ating channel. Shout out sa inyong lahat. And yes, sa lahat ng mga solid defenders ni Tatay Techram, mga reactors na araw-araw pinagtanggol ni Tatay Techram, maraming salamat sa inyong lahat. At syempre, sa lahat ng mga O F Ws natin na mga subscribers, ayan, shout out sa inyo at mag-ingat po kayo palagi dyan dahil mahirap kapag malayo tayo sa family natin. So ngayon guys, ang bigyan natin ng reaction itong nangyari nga kay Nanay Apple ngayon. Kasi alam nyo kung bakit ginawa ko to, dahil parang isa ako sa nasaktan sa nangyari nitong pag-alis ni Dave sa bahay ni Tatay Techram. Kasi unang-una, ano ba, pinuntahan siya ni Tatay Techram doon sa bahay nila. So hindi man lang siya makapagsabi ng katotohanan kung ano talagang nangyari o ano talagang dahilan. So, kinausap pa siya ni Tatay Techram, ah, nagtapang-tapangan pa siya, naggalit-galitan pa siya. So sabi ko, ah, nung time na yon, sabi ko, itong si Nanay Apple sobrang nabayaran to at sobrang, ah, na-convince, kinonvince talaga to ng mga wakwak na tulungan sila na para maitakas si Dave. Kasi si, si Apple yung nanay eh, kaya dapat dumaan sa kanya yung bata para hindi sila, ah, matawag na, yes, kidnapping. Pag dumaritso sa kanila yung bata na hindi dumaan sa magulang, yun talaga ay kidnapping ang mangyayari doon. Kaya nila, ano, kino-convince si Nanay Apple para, ano, parang ano ba, parang may basbas na na si Dave ay galing sa magulang niya at pinayagan ng magulang na doon si Dave sa kamay ng mga wakwak. So ngayon, habang kinakausap siya ni Tatay Techram, sabi ko, hayaan mo na lang yan, Tatay Techram, dahil wala talaga, hindi talaga yan aamin dahil nabayaran na yan ng mga wakwak. So ito lang talagang masasabi ko sa iyo, Nanay Apple. Ito ay isang karma at ito yung mga consequences sa mga pangluloko ninyo kay Tatay Techram. Alam mo kung bakit sinasabi kong pangluloko? Dahil nung pumunta si Tatay Techram doon sa inyo, nung pag-alis ni Dave, pumunta sila sa inyo, hindi ka makapagsalita ng katotohanan. Puro kasinungalingan. Dahil nga, nabilog ka ng mga tao, nabilog ka ng mga wakwak, na sa isang pitik lang ng pera ng mga wakwak, nawala na yung respeto mo kay Tatay Techram. Sa tagal ng pinagsamahan niyo ni Tatay Techram, binigyan ka pa ng mga, ah, binigyan ka pa ng business, yung mga opportunity, pagtiwala kay Tatay Techram, nawala na. Nawala na yung, nawala yung utang na loob mo, yung respeto mo sa kanya, wala na. So, ngayon, nasaan na yung mga tao na yun? Yung mga taong nangako sa'yo, yung pinangakuhan ka, nasaan na? Wala na. Iniwan ka lang na parang bula na humupa na hindi na makikita. Diba?
Kasi tingnan mo to, yung sabi ni Vienna, oh,
Basher ni Mama Apple, sa akin kayo umapila.
Ah. Ah.
At kahit sa Tondo, sagot ko siya.
Aba. <laughs>
Saan man siya pupunta,
na kahit saan ka magpunta, sagot ka niya. Oh, di ba? Ang yayabang. So, pumayag ka na yung anak mo saniban ng mga kayabangan ng mga wakwak. Pumayag ka. Na which is, ikaw yung ina, ikaw yung maggabay sa kanya. Pero, wala, isa ka din sa nagtolerate sa kanya na papayag ka na itong mga tao na to ang sasanib sa kanya. O tingnan mo ngayon, nahawa na yung anak mo sa kasinungalingan, sa kayabangan. Di ba? So, Nanay Apple, ito lang masabi ko, subukan yung magtrabaho, huwag kayong umasa sa bigay, sponsors, dahil ang tawag natin dyan ay tamad, palamunin. Kasi meron tayong mga kamay, kumpleto tayo ng paa, mata, kaya pwede tayong magtrabaho. At huwag tayong manghingi dahil ang tawag natin dyan, tamad. Tamad. Kasi bakit manghingi tayo na pwede tayong magtrabaho? Diba? Which is, dati, suportado ka ni Tatay Techram, may allowance ka monthly. Pero, anong ginawa mo? Wala na. So, siguro, ngayon kung hindi ka lang naging, hindi ka lang nagpabilog ng mga wakwak, siguro hanggang ngayon, meron ka pang suporta na galing kay Tatay Techram. Pero wala eh. Sinira mo talaga ang lahat. Isa ka sa nagsira. Talaga. So, sana ito ay aral sa'yo na hindi pala sa lahat ng panahon ay umaasa tayo sa bigay. Hindi pala sa lahat ng panahon ay magtitiwala tayo sa mga tao. Kasi tingnan mo ngayon, wala na yung mga taong nangako sa'yo, wala na. Di na sila nagpaparamdam sa'yo, hindi ka na kinukumusta kung okay ka lang ba dyan. Samantalang yung anak mo nagpakarangya doon sa bakasyon o kung saan man siya nagpunta. So, hindi ka ba naisip ng anak mo? So, masakit yun, no? Na tayo dito, nangangailangan ng tulong, pero yung anak ko nandoon. So, masakit para sa ating magulang. Pero, kasalanan din natin dahil tinotolerate natin ng anak natin. So, dapat tayo yung magulang, tayo yung masusunod, di ba? So, yun. Yun lang. Sana, Nanay Apple, mm, nakakuha ka ng mga leksyon sa mga nangyari sa'yo. So, hindi pa huli ang lahat para baguhin mo yung estilo ng buhay mo na huwag tayong umasa sa bigay, kailangan natin magtrabaho dahil ang galing sa bigay ay madaling maubos. Pero pag gumastos tayo ng pera na galing sa pinaghirapan natin, pinagpawisan natin, Malaking halaga yun sa paggastos natin. Kailangan budgetin natin yun, di ba? Kasi pag galing sa sponsors, parang ano lang eh, gastos doon, gastos dire, tapos pag naubos, wala na, hingi ulit. So, naging tamad tayo at naging palamunin na tayo ng mga sponsors. Which is, yung mga sponsors, isipin mo Nanay Apple, meron din yung mga binubuhay, no? Kaya sila nag-ibang bansa kasi meron din silang pamilya na binubuhay. Kaya ngayon, hindi pa huli ang lahat para baguhin natin yung estilo natin na magtrabaho tayo para hindi tayo umaasa sa bigay, no? So, yun lang.